With Knorr.
Yeah, Remo, breakfast.
After every bath, ang number one bio lotion ng bayan.
PAL, sir, o AirAsia?
PAL po.
Kina Emeline Villarena of Intramuros, Manila, Giorgio Paolo Camillo, And Paolo
PAL. Ayan. Ito yung favorite place ko kapag nasa airport. Kaya maaga akong pumunta. Ayan. Sorry. Good morning.
Thank you.
Thank you. Tayo ng spot, spot, spot. Ito, pwede. No. Food trip, food trip. Oh, Jehu, Siargao na naman, oh. Bakit naka-PAL tayo? Parang sa Cebu Pacific tayo dadalhin. Kasi dilaw tsaka ano eh, blue.
Ano yan?
Naka-PAL tayo, di ba? Eh, pang Cebu Pacific yung ano.
Oo, ano? Dami pa po.
Pag Siargao flight talaga, ano eh, 80% foreigner yung ano, flight. Pati sa Siargao siguro. I love Siargao. Ano? Yun, no? Oh, sundo natin.
Hindi kasi pag-uwi namin mamaya, diretso na.
Yun, no? Kakadating lang natin ng isla, makikipiesta agad tayo. Makikikain. Saan ba yung kakainan natin? Malayo.
Doon malapit sa simbahan.
Lakad lang, no? Seryoso? Palayo-layo pa ng lakad to.
Ano, bukas ikaw gumamit na ito ah.
Oo. Turuan mo ko, di ako marunong yan.
Ito na yung mga susugod sa piyesta.
Hello, hi.
Ito na, mga makikikain sa piyesta.
Happy Pista!
Ito na, mga namimiesta.
Happy Pista, sir!
Dapat di kasama si
Congratulations, friendship over na ba ni Philip?
Ano yun? Babaan na yun.
Bakit sa lechon tayo nakatingin?
Ribs.
Nakakatakot yung ano eh, pagkain eh, oh.
Ribs ka? Okay na ba?
Grabe oh, lechon oh.
Bitch! Ikaw, boss, oh.
Puro balat, pengin balat. Ay, yun oh. Okay na ako dyan, thank you.
Balik niya sila Crystal dito, Bitch.
Oo nga eh, no last 2 months ago ba yun? Oo, nakita ko.
May jowa siya no.
Mga katrabaho niya.
Ah, katrabaho pa man niya, no?
Kala ko pakain lang dito. Bakit may pagkanto? Nakikain na, pinainog pa eh, no?
Ayan. So at this moment, Maganda yung 3.
3.
Bugto na sa ato ang show because we're going to have our dinner and the Salonera will be going to have our show after the dinner. So, ladies and gentlemen,
Oo.
we would like to give the mic to do the prayer.
This is the moment. <laughs> Ito yung stage natin bukas. Sineset up na ngayon. Bukas pa yung tugtog natin eh. Tutugtugan natin si Jana ng MYMP. Tsaka si Edgar Allan Guzman. Kasi Jaire Lim. Yan.
But now,
Yan, pag fiesta, napakaraming tao.
Dito na kayo sa car wash. Sa may petrol.
Maraming tao kasi fiesta.
Okay.
Ayan o, si Franco tsaka si Gabi o. Ayun na tayo.
Okay, ako na bahala.
Take over.
<laughs>
Dito ba? Anong halo?
Naliligaw na kami mga guys.
Punta tayo kay Mayor, hinahanap natin yung bahay. Hindi natin alam, makikipiyesta tayo kay Mayor eh.
Init.
Oh, ayan na, alam na natin.
Parada muna.
Pwede dito?
Baba muna kami.
Happy Fiesta! Yan o, mga Fiesta Boys oh. Fiesta Boys.
Si Mayor.
Andiyan sila Franco ah. Nakita namin. Ah, dagat yan, dagat.
Oo, dito ang party.
Villaratas Beach.
Reef Beach.
Pero dito tayo sa Jonas and
Ah, dito. Okay.
Ay, aron nila dito. Please, padala naman lang. Silip lang ako sa beach. Ah, silip tayo sa beach, silip tayo. Nakaharap sa'yo. Ito lang yan.
Hindi, ngayon lang.
Ah.
Ngayon lang. Ah.
Silipin natin yung beach. Ito, mahilig, mga mahilig sa beach. Ayan, oh, yung mga yan. <laughs>
Beach vibe.
Yun no. Oh, ha. Low tide, low tide. Hindi kita yung cloud nine. Oh, low tide yan. Sobrang baba, oh. Pag high tide dyan, abot dito yung ano eh. Tubig eh. Alam mo, yun yung bangka, oh. Nakalapag na sa lupa. Ito yung mga mahilig sa beach. Pabukas yan, Jay.
1, 2, 3.
Pero ba binigyan ka ng chords, kaya mo na kantahan?
Ay, on. Hindi. Hindi pa rin talaga. Kantahan kaya, pero yung...
Mga mahilig sa beach, oh. Ayan, oh. Mga mahilig sa beach. BJ, bro.
Hey bro, hey.
<laughs>
Wala tayo, no? May Siargao Peeps talaga eh.
Oy, para sa'yo.
Pag Siargao talaga.
Yeah. <laughs>
Siargao Peeps na tayo eh.
Yan na, yan na. Yung isa pang singer, meron din yan.
Oo nga eh.
Oo, lahat tayo.
Mamaya nga eh, putang.
Ikaw, Enzo, bili ka na.
Ang inang yan. Uniform.
Hanap kita. Yan na, practice na, practice. Oh, F-base.
Isip at panaginip, bawat pagpihit ng dalaga.
Hinahanap-hanap kita.
1, 2, 3.
Sabik sa'yo.
Yung
Kasi walang intro yan, diretso gitara na eh.
Only in Siargao. Dito lang kami tutugtog.
Ano chords nung intro?
Sharmaya.
Kasi ang inano ko lang yung recording.
Cheryl ko.
Pasok kasi agad yun.
Parang ganun.
Tara.
Hindi. Sorry, malikot ang daliri.
Yan talaga. Kapatid na rin sa tanas
C#.
Yeah. Gitara na.
Hindi, ano yan, free time ka doon. Kaya kailangan pumasok, nakabang na lang ako.
Okay.
Sige, simula intro. One.
Ganda.
Hindi, huwag mo siyang bigyan.
Ay,
Huwag mo siyang bigyan. Tapos, para kay Ken siya.
Hindi man araw-araw ang nakangiti. Ilang beses na rin tayo humindi. Tinawilan ang ating mga tampuhan. Away pati natin di na namamalayan. Eto tayo, ngunit sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako. At tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama, di gusto ika'y mawala.
Na si Master Engineer natin, si Charlon.
Yun, no? Sa shout sa 1 million viewer ni BJ.
Ano, ano bang gamit natin? Midas M32.
Midas M32. Okay na yan, tatalo na yan.
Kabisadong kabisado mo na yan, eh, no?
Kahit anong board lang.
Ayan. Mamaya puno ng tao dyan. Saka dito, sa street.
Check, check, hey.
Yan na, game time na.
Ito na kami sa venue. Yun, naka-polo.
Papunta na kami sa venue.
Ito na. Sarap ng ganito, pumunta ka sa gig, nakamotor ka lang.
<laughs>
Wala kang dala.
Nasa venue na.
Asa mo, sir? Kami tutugtog, kuya.
Kami tutugtog, boss.
Salamat.
Ay, thank you, thank you. Ayun, no, artist kasi. Ito nakapasok. First time ko pumunta sa gig na nakamotor tapos walang helmet. <laughs>
Tapos ganito karami yung tao.
Hey, ito na.
Hey, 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 hey.
Ito, continuation.
Ito na, ito na.
Tara.
Ito, party people no.
Hey!
Tayo kung nandito si Jason, no?
Oo nga, saya ngayon dito.
Story natin, story.
Sarado. Ayun na. Bro, ito yung
Yan na, oh. Game na, game na. Ano, game ka na? Ready na, ready na.
Ano tayo kumanta? Ayun na lang. Ayaw na lang tayo.
Party na lang.
Oo.
Yan na. CCTV.
Naka-face yan, di ba? Naka-face.
Naka-face na, Tek.
Sa'yo lang. Sa'yo lang gumagana.
Kung kanino mo i-set.
Ah.
Kaya o, di, pasok ka sa frame. Tapos titingin ka dito ka.
Ako nga, ako nga.
Ay, pasok ka. Yan, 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 yan. Kahit saan ka pumunta na. Kahit, tapos pag naka-mic ka, kahit na malayo ka.
Ang mahal naman ng CCTV camera mo.
CCTV yan. Oh.
Magkano yan?
<laughs> 39.
Ako naman, ako, patry, patry.
Bye!
Boss Guy in the house!
Yun nga gusto mo eh, mga masisikipan eh. Grabe, sobrang daming tao.
Yun, no? Pagkatapos mo, party, oh, yan, oh.
Party! Ito na yung after
party.
Pancit kangkong.
Mangyayari bago ka makapunta sa slow-mo, ah.
Ito yung the best na coffee dito sa Siargao. Coco Frio. Ito lang yun sa hanap ng Isla Cocina. Ito, ito. Yan. Isla Cabana yan, Isla Cabana. Dito lang yan sa Tourism Road. Dito tayo mag-lunch by the beach. Dito tayo sa Barrel. Yeah. Hello, ate. Mainit ba doon? Mainit doon, ano? Yan o, kambal camera, oh.
Isang
Ito yung gig kagabi. Ayan, naka-live stream.
Dalawang Coke Zero, isang American Sour, isang quarter, isang roast beef, stir fried veggies po yung side, tapos isang calamansi juice, tapos isang tapos half salad po, tapos chicken tikka masala, 10 po yung
Bakit kaya?
Ano yun, par?
Ayan, oh. Oh, ito yan, oh.
Yung mga taga-Sibol na meron ako dyan sa likod.
Siya yan.
Okay. Uy, tumalon, tumalon.
Hindi alam mo, nagtataka daw sila bakit daw si Johnny nakatalikod daw. Ito yung nagdadrama.
Pag nakita mo, parang sila yung banda eh.
Siniknik naman yung naka-keyboard.
Roast beef. Ayan, oh. Tapos dito ka sa beach.
Sabi ko, kaya natawa ako, tuwan-tawa ako dun. Sabi ko, sa Maynila ako, tuwan-tawa ako.
Parang sila yung banda eh.
Sabi ko, tangina. Yun pala yung purpose nun ay. Formado, formado si Ramon eh.
Nakalimutan ko kasi magnet, diba?
Init.
Singot. Di lang. Muha mo na. Wala lagi na gabi.
Dito tayo sa ano, Cold Spring. Ano. Medyo mahirap lang pumunta dito. Pero yung biyahe sa motor, ang ganda. Masama tayo.
Are you filming me?
No. Oh, yes. <laughs> Hi, Kat. What's the name of your friend?
Ellen.
Ellen. Ellen? Ellen. Yung Cold Spring. Oh, konti lang tao dito eh. Kaya dito kami pumupunta eh. Ayan, oh. Oh. Yan. Dito kami pumupunta kasi walang tao dito masyado.
Exclusive to ngayon, exclusive.
Oo.
<laughs>
Tayo lang, tayo lang. Tayo dito. Lipat tayo sa mas malalim. To. Malalim dyan, malalim. Madilim na kaya ano, uwi na tayo. Kasi walang ilaw sa daan. Puro bundok. Nasa taas tayo ng bundok ngayon eh. Tapos ito, may cold spring sa bundok. Ito yan. Kabilaan. Ayan. Ito yung Apam Bridge kapag gabi. Ito yung Apam Bridge pag gabi. <coughs> Yan, dito tayo kakain ngayon sa bagong Vietnamese dito na kainan. Authentic Vietnamese daw eh. Fin and Pho. Ayan, ayan. Ngayong ano, dumating na yung pagkain after 1 hour.
1 hour.
Ano yan? Ito, hindi pwede walang kanin to eh. Umiinit ulo na ito eh. <laughs> Ano? So may side bet. May Andok's. <laughs> Andito lang, may Andok's kasi dyan.
I can never hate you if I try.
Ano ang bag mo?
Ngiti.
Ambag ka naman. <laughs>
You on your own.
Yan. So, on the way kami sa birthday yan. At hindi na naman tayo gagastos. <laughs> Puro libre yung pagkain natin dito. Lakas ng ulan. Ito pala yung kabja.
Happy birthday. Happy birthday.
How old are you now?
Yan. Sinama na naman tayo ni Ramon sa mga libreng kainan.
Ba, mga
Ayan. Lechon, lechon. Lechon na naman. Tas birthday, birthday sa labas.
Birthday na naman.
Libre na naman. <laughs>
Ano inumin mo?
21 today.
Inom tayo.
Ayan o. Ay, sure ka?
Tequila.
Ito pala dapat.
Lucky. Lucky. Alright.
Thank you, bro.
Alright. Uye, uye.
Ayan na.
Stick ba?
Taga dito din sila, Jello. Taga dito din.
Pangatlong ano na to.
Tan.
Pangatlong birthday na napunta ko ngayong araw.
Si Tan, taga Maynila.
<laughs>
Si JR na taga Bukidnon.
Alam mo, simula nung dumating ako nung 21, hindi pa ako bumibili ng pagkain. Puro libre araw-araw.
Puro libre.
Oo.
<laughs> Sana all!
<laughs> Kanina umaga, birthday. Tas gabi, birthday. Ngayon, birthday.
Bukas, sasama lang ako sama kay B para mapagkain.
Para libre.
Wait lang, manghingi tayo ng pambili ng alak dito sa mga...
Hindi ako inom si...
Oo, sige lang.
Handa nila.
And then it takes months to buy the ink.
Una música solo para mí.
Una